Hello guys! Welcome to my video. So for today, isi-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang halaga ng pagkain dito sa U S A. But ang mga pagkain ito ay ang mga Filipino foods. So I will start the first, that is, magkano nga ba ang Ligo Sardines? Ito ay may halagang one point nine nine dollars. Magkano nga ba ang one point nine nine dollars into pesos? That is one hundred nine pesos and forty-five centavos. Second, ang Chippy. How much is the Chippy? That is two point three nine dollars. Alright, i-convert natin into pesos. That is one hundred thirty-one pesos point forty-five cents. Ang pangatlo naman ay ang Oishi or Oishi. Magkano ang Oishi? That is two point three nine dollars or one hundred thirty-one pesos and forty-five centavos. Ang pang-apat ay ang bihon or sotanghon bihon. Magkano nga ba ang sotanghon bihon? Ay may halagang four point nine nine dollars or tumataginting na two hundred seventy-four pesos and forty-five centavos. At ang panglima ay ang Mazola Corn Oil. Alright. Ang Mazola Corn Oil ay six point nine nine dollars or three hundred eighty-four point four five pesos. At ang pang-anim, ang ating Silver Swan soy sauce, that is how much? seven point nine nine dollars. When we convert into Philippine pesos, that is equivalent to four hundred thirty-nine pesos and forty-five centavos. At ang panghuli na isi-share ko sa inyo ay ang Ajinomoto. Magkano nga ba ang Ajinomoto na may one pound? That is seven point five nine dollars or tumataginting na four hundred seventeen pesos and forty-five centavos. Ang pitong mga pagkain na ipinakita ko sa inyo ay may total na one thousand eight hundred eighty-eight pesos and fifteen centavos. Thank you so much for watching.